Hello! Good morning! Ito yung mga alaga ng kapatid ko na mga manok.
Heritage. Heritage chicken.
Ah, anong tawag? Heritage chicken daw. Heritage chickens. Ayan. Tapos dito naman, punta tayo dito. Neng, turuan mo nga ako dito. Ito, yung mga ibon naman. Ayan, nagsusunog sila. Parang. Uy! Danica!
Ng panahon.
Ito naman from Disneyland. Si ano yan? Si Fiona. <laughs>
Princess.
Ito rin yung mga kalapati. Ilan ang kalapati mo, Danica?
20 plus.
Sister? Ang dami naman. Bakit yung mga ibang manok doon nakakulong?
Ay, nasa bubong yung iba.
Ah.
Bubong.
Ayan.
Nagana dagiti nga kalapati. Racing.
Win, racing.
Pinangre-raise to talaga?
Win, yung matikan,
Wainit ah.
Ito naman yung mga ano,
Ay,
Parakeets.
yung mga parakeets, mga alaga niyang ibon. Nagpaparami siya ng ibon.
Ay, nag-uuli.
Nagsusunog siya ngayon kasi maraming lamok. Ito yung mami Tessie ko. Bakit nakamask ka, mami?
Ay, kasi may ano dito sa...
Ah, may scar? Okay.
Yeah.
Tignan pa natin yung ibang ano, ibon. Ito yung ibon. Nandyan.
Kakatil.
Anong tawag dito?
Kakatil.
Kakatil? Hindi kakatu? Iba yon?
Sa balera.
Ayan. Ito naman yung kakatu, Neng? Hindi.
Kakatil naman.
Kakatil pa rin? Ay, mali yung ano. Akala ko ano. Ito yung mga kakatil. Ayan. May mga pangalan ba sila or wala? No personal names?
Wala. Wala.
Ayan. Ayan. Ganito ang buhay namin sa probinsya. Linis-linis, alaga ng manok, may pato, may mga aso din kami dito. Kikita.
Pakita niya rin.
Ayan.
<laughs> Yung sobrang linis na ilog Pasig.
Andito rin yung ano. <laughs> Ito nga yung ilog, sayang no.
Ni mama yun.
Yan, yung ilog Pasig.
Ayan. Ay, sayang. Dumadami ang tao kaya kalat-kalat na. Marumi na yung mga creek ngayon.
This is the arikit.
Tawag namin dito, arikik.
Arikit.
Pag ano, nababaha din dito. Buti na lang nasa mataas kaming lugar. Dito. Ayan. Neng! Mag-hi ka sa kanila.
Bye, guys.
Pakita mo rabbit.
Ay, yung rabbits pala. Meron din yung rabbit dito.
Hmm? Ni Tessie, ni Alan, ni Junjun, ni Marlon.
<laughs> May ano din kami dito. May rabbits din. Ayan, rabbits. Ang daming. Ilan ang rabbits mo, Danica? Asan na yung iba?
Wala na, nagbenta ko.
Nabenta mo o na paano?
Nabenta ko yung dalawa.
Ayan. Tapos papaya.
Ni Kobe J.
Papaya. Ayan.
Pakita pa di bonsai tayo.
Mamaya.
Magbabonsai din kami.
Ibobonsai din daw. Mamaya pakita ko na lang. Hindi ko alam mag-edit. Kaya kung as much as possible, gusto ko sana yung ano, dire-diretso yung video. Alright.